So ayan na, magandang umaga po sa inyong lahat, mga karilis, mga ka-whitey. So ayan, magluluto po tayo ng adobo sa gata, isaw o bituka ng manok. So ayan, kapag may tiyaga, may ulam, di ba? So ayan, samahan niyo ako sa magluto sa aking munting kusina. Let's go! Luya. Ayan. Para pantanggal lansa po mga karilis, kaya i-adobo muna natin yung ating isaw ng manok o bituka ng manok. Ayan. Adobo sa gata, yung ating recipe for today. Sibuyas. Bawang. Ayan. So yung pinaka isaw o bituka ng manok, ipiprito po natin yan, parang ipiprito po natin. So igigisa po talaga natin sa luya para siguro matanggal yung pinakalansa niya. So yan. So, ilagay natin yung ating pinaka isaw. Yan. Yan. So parang ipiprito natin ito mga karilis, mga kawaiti, yung ating isaw. Yan. So yan, nilamas ko po sa asin yan. So talagang dito sa paggagawa ng ano, talagang kailangan may tiyaga ka para sa ganun malinis at masarap yung kalalabasan yung ating iluluto ngayon. Lalong lalo na kapag kaisaw. Yan. So i-adobo po natin yan mga karilis, mga kawaiti. Ating paminta. Yan. Yan. So, ilalagay natin ang suka yan mga karilis, mga kawaiti, para sa ganun matanggal yung ating pinakalansa. So magtutulong po yung ating luya, yung ating suka. Ayan. So suka. Ayan. Ayan. So hayaan lang natin na parang maprito siya mga karilis. Ayan. So hayaan lang natin maluto yan mga karilis, mga kawaiti, yung ating ano, at lalagyan natin ng toyo. Karilis, hayaan lang natin na maluto sa suka yung ating pinakaisaw o bituka ng manok para sa ganoon matanggal yung lansa niya. So ayan. So talagang sa proseso ng paggawa at paglilinis ng ano, talagang kailangan may tiyaga ka pag ng mga bituka o isaw. Yan. Kahit anong klase ng ano, pag sa ano, kailangan talaga may tiyaga ka sa pagluluto at paglilinis. Lagyan natin toyo mga karilis. Yan o. Yan. Haluin natin. Yan.
So, hayaan lang natin yung maluto, mga kareels, mga ka-YT. At isusunod po natin yung ating kakanggata, mga kareels. Yan. Yan, lalagyan natin ng siling berde. O siling panigang o siling haba. Ayan. Siyempre yung ating siling labuyo. Ayan, dalawang piraso lang, mga kareels. So optional lang po sa mga gusto po maglagay. So pwede rin wala, pwede rin meron. So yan. So maglalagay po tayo para may konting kagat o pampagana yung ating adobo sa gata na isaw ng manok o bituka ng manok. So yan, mga kareels, hayaan lang natin na maluto maigi at maigi ng konti yung pinaka sabaw. So yan, inadobo natin sa suka yung ating isaw o bituka ng manok. So yan. At isusunod na po natin yung ating kakanggata at siyempre yung ating pambalanse at pampalasa, asukal. So hayaan lang natin maiga, mga kareels, mga ka-YT, yung ating adobo sa gata na isaw ng manok o bituka ng manok. Guys, ilalagay natin yung ating pinaka kakanggata. Yan medyo naiga na. Yan. So kasi talaga napakahilig ko po talaga sa may gata. Yan. Kakanggata lang natin ilalagay, mga kareels, mga ka-YT. Siyempre, yung ating pambalanse at pampalasa sa ating niluluto. Sukal. Yan. So, hayaan lang natin na maluto uli yan, mga kareels, mga ka-YT. Mga kareels, mga ka-YT, okay na po yung ating adobo sa gata. Isaw ng manok o bituka ng manok. So ayan, kasi pagka lumamig po yan o ano ay maiiga po yung ating pinaka gata o yung sabaw ng ating adobo sa gata. So okay na po yan, mga kareels, mga ka-YT. So mamaya kainan time na. Yan. Lalagay po tayo dito, mga kareels, mga ka-YT. Yun, oh. Okay, mga simpleng ulam, mga kareels, mga ka-YT. So sana i-try nyo na yung aking mga recipe, mga kareels, mga ka-YT. Ayun, yung pinakagata. Ayan. Yung ating the best, yung ating ulam for today. So yan, mga kareels, mga ka-YT, luto na yung ating adobo sa gata. Isaw ng manok o bituka ng manok. So i-try nyo na yung aking mga recipe. Sabi nga, kapag may tiyaga, may ulam na tayo dyan. <laughs> Mga kareels, mga ka-YT, luto na yung ating Adobo sa gata, isaw ng manok o bituka ng manok. So sana i-try nyo yung aking mga recipe. So sabi nga, kapag may tiyaga, may ulam na tayo. So yan. So ulam for today. So ano bang hinihintay nyo? Try nyo na!